Victory! Victory! Bunnies are the best! Girls, one more time. Frogs are super! Frogs are cool! Tatalunin namin kayong lahat! Frogs are super! Frogs are cool! Tatalunin namin kayong lahat!
Sige, agis mo! Guys, ilang beses ko bang papaalala sa inyo? Practicein nyo yung pag-pitch nyo. Para kayong mga babae kung magbato eh. Ganito dapat, papakita ko sa inyo. Brovasti, paluin mo yung bola, hindi mo iilagan. Teacher Mike, ang galing ko! Nasalo ko! Nasalo ko yung bola!
Victory! Victory! Bunnies are the best! Yana, sigurado ka? Oo naman, Julie. Ano ka ba, Julie? Kung mahal mo si Brovasti, edi bumalik ka sa kanya. Kung hindi, edi humanap ka ng bagong boyfriend.
Hello girls, kumusta kayo?
Hello, Ryan. Ryan, pwede mo ba akong bigyan ng advice?
Julie, kung ako sa'yo, maghanap ka ng ibang lalaki, yung mas pogi. Marami naman dyan iba. Speaking, meron akong 4 na invitations para sa inyo. Para sa isang private party, sama kayo?
Okay ako sasama. Well, mukha ngang mahal niya si Brovasti. Oo, Julie, sumama ka na.
Eh kayo, sama kayo?
Ryan, hindi kami sasama sa'yo. Alam na namin yung mga private parties mo. Sumama na kami dati.
Bahala kayo.
<laughs> Girls, ano ba yung party na yun? Julie, sumama ka na lang para malaman mo.
Julie, sumama ka na lang para malaman mo.
<laughs>
Ha? Ano to? Hoy, Romeo!
Victory! Bunnies are the best!
Bunnies are the best!
The best among the rest!
The best among the rest!
Ayun si Bonjing oh. Tinitignan yung mga cheerleaders. Hindi yung mga cheerleaders, si Diana lang. Hoy Romeo, anong ginagawa mo dyan? Pumunta ka na dito. Ayan na ako guys. Nadulas yung mga bole. Sorry. Ayan na ako.
Hello, Romeo! Hello, basketball players! Diana, feeling ko may gusto pa rin sa'yo si Romeo. Hindi ka lang friend para sa kanya. Oo nga, Diana. Feeling ko style lang niya yan para ma-date ka.
Alam mo, Smiley, talagang bad idea ang isali tong Bonjing na to sa basketball team. Timur, ginawa ko lang naman yung para wala ng problema kay Diana eh. So ano guys, tara na, game na? Oo, tara na. Romeo, isa pang titigan mo yung mga cheerleaders. Tatanggalin kita sa team. Guys, nagsasabi akong totoo. Nadulas yung mga bola sa kamay ko.
Victory! Victory! Bunnies are the best! Basketball players, Smiley, magkita tayo sa cafe mamaya ha, after ng training. Girls, mamaya nyo na pag-usapan yung cafe. Mag-training muna tayo. Okay. Frogs are super! Frogs are cool! Tatalunin namin kayong lahat! Stop! Stella, bakit? Ano yun? Hindi tayo sabay-sabay. Lagi kang nahuhuli. Pwede ba? Ayusin mo? Anong nahuhuli? Sumasabay naman ako ah. Stella, nandito ako sa likod mo. Nakikita kita. Sophie, tumahimik ka nga dyan. Kung ganyan kayo palagi, hindi tayo magiging champion. Walang mangyayari sa team natin, kaya umayos kayo, okay? Tara, isa pa. Frogs are super! Frogs are cool! Tatalunin namin kayong lahat!
Aray! Hoy, masakit yun ah! Ano sabi mo? Eh basketball court to eh. Hindi kayo dapat nagbe-baseball dito. Hoy, baseball players, umalis nga kayo dito. Isama nyo na rin yung freshman na yan. Oo nga, freshman. Bago ka pa lang dito ah. Huwag kang aasta-asta. Teacher Mike, oh, binubuli nila tayo. Sandali lang, sino tumawag sa inyong freshman sa akin? Yung pamangkin mo. Anong tinitingin-tingin mo ha? Alisin mo yung gloves mo. Pumunta ka dito. Romeo, huwag ka na maingay. Easy ka lang. Hindi ako natatakot. Ano? Sasapakin kita eh. Oo, masyadong mayabang tong mga basketball players ah.
Oo nga.
Nababaliw na sila ah. Oh, ano pang ginagawa mo dito? Oo na, Smiley. Aalis na ako. Ano sabi mo? Sino sasapakin mo? Ikaw pala yan, Uncle Mike. Diba sabi ko kanina, manahimik ka na? Uncle, hindi kita namukaan. Yung araw kasi nakatutok sa'yo.
Romeo.
Siguro umalis ka na sa basketball team. Masyado ka naging mayabang. Losers, umalis na kayo. Doon kayo sa damuhan maglaro. Sige na, sayang oras namin. Kapag alam yung oras namin mag-training, wag na wag kayo maglalaro dito ah. Teacher Mike, hindi ko na kayo iistorbohin. Magte-training na ako. Uncle Mike, hindi. Gusto ko mag-basketball. Subukan mo kaya mag-baseball. Ayaw. Gusto ko basketball. Romeo, hindi pa tayo tapos ah. Mag-uusap pa tayo mamaya.
Bunnies are the best! The best among the rest! We are bunnies! We are the best! Whew. Girls, pagod na ako. Nauuhaw na ako, girls. Ang init. Sana last na to para makapagpahinga na tayo. Okay, girls, very good. Good training. 30 minutes break, tapos magkita tayo sa gym, okay?
Coach Abby, seryoso ka? 2 oras na tayo nagtitraining dito sa labas.
Coach, pagod na kami. Coach Abby, 2 hours na tayo nagte-training dito sa labas. Oo nga, may lesson pa kami. Baka hindi kami makabangon bukas sa pagod. Girls, 30 minutes sa gym. Whew. Girls, let's go. Tara. Frogs are super. Frogs are cool. Tatalunin namin kayong lahat. Nakita niyo, girls, nag-give up na yung mga bunnies, pero tayo hindi. Siyempre, frogs are the best. Frogs are super. Frogs are cool. Tatalunin namin kayong lahat.
Ano ba, Kev? Ayusin mo. Dima, kung di mo masalo yung bola, problema mo na yun. Ikaw ang umayos. Manahimik ka nga dyan. Wala sa direksyon yung mga bato mo. Ayusin mo yung hagis mo. Dima, pinapractice kita. Iba't ibang hagis talaga yung ginagawa ko. Nagpapasikat ka lang para makita nilang mas cool ka sa akin. Mas cool naman ako ah. Ano? Dima, mas cool ako sa'yo. Ako yung team captain eh. Ah, ganun. Sige nga, subukan mo saluhin to. O eto, salo. Ano, team captain ka dyan?
Yana, dalawa lang tayo dito sa cafe, pero hindi nila tayo inaasikaso. Ang bagal. Oo nga, nagre-relax si Ice tsaka si Pizza. Alam nila, green tea lang yung orderin natin. Ice, sandali lang. Nandun yung mga rats.
Wala akong pakialam sa mga yan.
Pero parating na yung mga estudyante.
Pizza, ano ka ba? Anong parating? Maganda yung panahon ngayon. Sigurado nandun lahat sila sa labas.
Nasa school tayo. Kukunin ko yung order nila.
Huwag mo na sila tanungin. Green tea lang naman in-order ng mga yan eh.
Hey.
Girls, gutom na gutom ako. Kaya kong kainin lahat ng pagkain dito sa cafe. Uhaw na uhaw na ako. Pizza, bigyan mo ako ng cold water. Pakibilis, please. Rats, ano, green tea na naman, walang sugar. Oo, pizza. Tsaka dalan mo ako ng chocolate cake. Yung nandun, no? Ako, banana cheesecake. Okay, sandali lang. Girls, ewan ko sa inyo, pero ako pagod na pagod. Hindi ko na malakad yung mga legs ko ni hindi na ako makapagsalita. Pinagod kaya tayo ng Abby na yan. 2 oras na training. Girls, anong orderin nyo? Pizza, water, maraming water. Pizza, ako strawberry milkshake, please. Ako burger, pizza, tsaka double carbonara. Pakibilis, please. Nat, baka naman maempacho ka. I don't care, I'm hungry. By the way, girls, nakita niyo ba si Romeo kanina sa basketball training? Mukhang nagiging okay na sila ni Smiley. Ano sa tingin niyo? Diana, mukha lang silang okay, pero sa totoo, hindi. Hindi mangyayari yun. Nakita mo ba yon? Nabitawan ni Romeo yung bola nung nakita ka. Sigurado ako, Diana, gusto ka pa rin niya. Girls, friends lang kami ni Romeo. Actually, friends din kayo, di ba? Nakakalimutan niyo na ba? Sana maging okay na nga sila para wala nang problema. Di ba, girls? Frogs are super! Frogs are cool! Tatalunin namin kayong lahat! Pizza, 4 na piña colada! Eto na yung mga frogs. Alam niyo, girls, ang malas ko naman. Malapit ako sa kanila. Naririnig ko yung mga boses nila, nakakainis. Mainit pa naman ang ulo ko. Girls, pabayaan niyo na sila. Nagpapapansin lang yung mga yan. Eto na yung green tea niyo. Eh, nasa na yung mga cake, ha? Sandali lang. Alam niyo, girls, maling team yata yung napuntahan ni Coach Abby. Hindi tayo. Oo nga, dapat dun siya sa mga frogs. Nakakainis. Girls, relax. Oo, nakakainis si Coach Abby. Pero okay siya. Magaling siyang coach. Anong magaling na coach? Eh wala nga tayong free time. Puro training ng training. Oo nga, nag-training na tayo sa labas ng 2 hours. Gusto pa niyang mag-training sa loob. Girls, don't worry. Mag-holiday na tayo sa country house. Mapapahinga na rin tayo sa mga training na yan. Ice, mamaya ka na nga maglaro. Ang daming orders. Nagagalit na yung mga rats. Nasaan na daw yung mga cakes nila?
Pizza, sandali lang ah. Matatalo ko na yung boss. Sandali na lang to. Ikaw na bahala dyan.
Ice, patayin mo na nga yan.
Pizza, ano ka ba? Ba't ginawa mo yun?
Anong-ano? Ang dami nating orders.
Oo na, ano yung carbonara? May bacon na wala.
With bacon. Gutom na gutom daw si Nat. Nat, tanungin mo na siya. Diana, may itatanong sana kami sa'yo. May gusto ka ba kay Romeo? Ha? Girls, eto na yung order nyo. Thank you, pizza. Girls, ano ba yung tinatanong nyo sa akin? Di ba sinabi ko na sa inyo? Friend ko si Romeo. Ang weird kasi. Oo nga, Diana. Bakit pinakiusapan mo pa si Smiley na isama si Romeo sa basketball team? Girls, last ko nang sasabihin sa inyo to. Friend ko lang si Romeo. Boyfriend ko si Smiley. Wala namang masama, di ba? Kung pinakiusapan ko si Smiley na isama siya sa basketball team. Oo nga naman, Diana.
Oo nga naman, Diana.
Pizza, bakit ang liit ng baso ng tubig? Girls, tingnan nyo, parang basang sisiw yung mga bunnies. Hayaan mo nga sila. Mag-focus ka sa training natin. Masyado kasi silang mayabang. Feeling nila kaya nila. Oo nga, tingnan mo yung nangyari. Pagod na pagod sila.
Ryan, marami bang gwapong lalaki dun sa party mo, ha?
Correct, Julie. Maraming cool girls dun tsaka cool guys. Mag-e-enjoy ka dun.
Okay, sige na, sasama na ako. May ipapakilala ka ba sa akin dun?
Oo naman, Julie, marami. Mamili ka, ang daming gwapo dun. Ah, hi Julie. Hello.
Hello, Bravasti.
O sige, bigay ko na lang invitation mamaya ha. Alam mo, Kilay, kausapin mo na siya. Tignan mo yung tingin niya sa'yo. Gusto ka pa rin yan. Ah, Julie, punta tayo sa park sa weekends. Maganda yung panahon ngayon, di ba?
<laughs> Park? Bravasti, pupunta ako sa party ni Ryan. Maraming boys doon.
Oh, guys, hello. Ano, kasama tong si Ryan? Oo, guys, mag-a-attend kami ng private party. Teka lang, ano, eh paano si Gigi? Isasama nyo? Hoy Ryan, binubugaw mo yata yung girlfriend ko eh. No, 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 hindi. Meron pa nga akong dalawang invitations eh. Ano, sama kayong dalawa? Tara. Sasama ako. Kailan ba yung party yan? Guys, sa Sabado. Mamaya after lesson, bibigay ko yung mga invitation.
Ah, Ryan?
So paano ba yan, Julie? Magkita na lang tayo sa Sabado. Oo nga, Julie. Imbitado rin kami.
Ano ba yan? Bakit in-invite ni Ryan si Bravasti tsaka Patrick?
Yung dress code, pink and blue. Oh, baseball players, kanina pa namin kayo hinahanap eh. Ah, aray guys, aray. <laughs> Natatai yata si Romeo. Hoy Romeo, kung natatakot ka, umalis ka na dito. Kaya na namin ni Timur to. Tara. Guys, masakit tiyan ko. Babalik ako ah, sandali lang. Bravasti, mukhang aawayin nila tayo. O ano? Anong gusto nyo? May problema ba? Hoy Kilay, alam ko gusto mo lang magmukhang cool dahil nandyan si Julie. Ayoko na makita yung mukha niyo sa basketball court ha. Oo, hindi ka naman bobo, di ba? Yung basketball court para sa basketball players. Gets mo? Oo guys, naintindihan namin. Hindi Patrick, maglalaro kami kung saan namin gusto. Tsaka nakalimutan nyo ba, kasama namin si Teacher Mike. <laughs> Pinagmamalaki nyo si Teacher Mike? Basta ah, binalaan na namin kayo. Alam nyo na mangyayari kapag nagalit kami ni Smiley. Wala akong pakialam. Mga baseball players kami, hindi kami natatakot. Okay pare, tama na. Wala na sila, wala na sila. Ginagalit nila ako eh.
Wow, ang tapang ni Bravasti. Hindi siya loser. <laughs>
Girls, nagsasabi akong totoo. Habang nagtitraining kanina, narinig ko si Romeo. Sinigawan niya si Teacher Mike. Sinabihan niya ng di maganda.
Mascot, ano ka ba? Hindi niya gagawin yon. Mascot, seryoso ka? Sa tingin mo ba sasabihin niya yun sa uncle niya? Girls, alam niyo, 5 minutes na lang. Naghihintay na si Coach Abby. Mag-ayos na tayo. Baka mamaya magsungit na naman yon. Okay, girls, tara.
Alam nyo, hindi ako magkakamali. Alam ko yung narinig ko. Alam ko yung nakita ko. Diana, sinasabi ko sa'yo, plastic yang si Romeo.
Mascot, makinig ka sa akin. Tulad ng sinabi ko sa mga girls sa cafe kanina, yung friend ko, friend nyo din. Kaya pwede ba, tigilan nyo na si Romeo? Diana, naiintindihan na namin friend mo si Romeo. Pero kung ako sa'yo, Diana, mag-iingat ako sa friendship na yan. Girls, friend ko lang siya. Friend, hindi boyfriend.
Ah, hi girls. Hi mascot. Para sa inyo to. Pinag-bake ko kayo ng cookies.
Wow! Cookies?
Hoy girls, tiran niyo ako ah. Para sa atin yan.
Romeo, alam mo bang favorite ng mga cheerleaders yung cookies? Super.
Diana, ako nag-bake niyan. Kung gusto nyo, dadalhan ko pa kayo na mas marami para sa ito.
Bubblegum! Romeo, seryoso ka? Nakapack pa? Thanks.
You're welcome, Diana. Sabihin mo lang anong gusto mo. Pagluluto kita kahit ano pa yan.
Ooh. Romeo, alam mo, ang sweet mo talaga. Ini-spoil mo ko. Kaya lang cheerleaders kami. Hindi kami pwedeng kumain ng marami. Ay, ganon.
Pero ako, pwede ako kumain.
Oo, Romeo, may diet kami. Speaking, nasan si Smiley? Okay lang ba siya? Okay na ba kayong dalawa?
Alam mo, Diana, si Smiley nakakainis, mayabang.
Oh, Romeo, ano na naman bang nangyari? Anong ginawa niya sa'yo?
Diana, ayaw niya sa akin.
Romeo, hindi mo ba naiintindihan? Isang team kayo, kailangan magkasundo kayo.
Diana, kahit kasali ako sa team nila, ayaw nila ako maging kaibigan.
Romeo, kung hindi ka makikipag-cooperate sa kanila, hindi mag-work out yung team nyo. Baka paalisin ka pa nila sa team.
Okay, Diana, I'll do my best, pero kausapin mo si Smiley, ha?
Okay, Romeo, kakausapin ko si Smiley. Pero Romeo, i-promise mo rin sa akin, wag mo kong ipahiya.
Alam mo, Kev, di ko ini-expect na ganyan ka pala. Alam mo, pare, para sa'yo rin yun. Para maging mas matatag ka. Anong matatag? Wala sa direksyon yung mga bato mo. Talagang di ko masasalo yung mga yun. Nasaan ba yung Romeo yan? Nasaan siya? Sabi niya, masakit siya niya. Baka mamaya tumatay pa. Tara, may PE lesson pa tayo. Oh, basketball players, hinahanap ko kayo eh. Hoy, football players, huwag kayo makikinig ah. Teacher Mike, ano yun? Di naman namin inaaway si Romeo ah. Nakita mo ugali niya kanina ha? Oo guys, nakita ko. Gusto ko nga rin siya kausapin. Nasaan ba siya? Kailangan namin mag-usap ni Romeo. Sabi niya masakit siya niya. Baka nasa toilet, sir. <laughs> Teacher Mike, hanapin mo na lang sa toilet. Pwede na ba kami pumunta sa PE lesson namin? Okay guys, sige. Hahanapin ko muna si Romeo.
Mike, kailangan kitang makausap.
Abby, ano yun? Bakit?
Okay na ba lahat? Magte-training lang kami ng mga girls. 1 hour lang, okay?
Abby, hindi pa okay ang lahat. Ngayon, hinahanap ko muna si Romeo.
Mga teenagers na to.
Excuse me, punta muna kami sa room ah.
Sandali lang.
Bakit mo kami sinisigawan? Hindi ka naman namin coach ah.
At nasa na naman yung mga girlfriends nyo? Late na naman sila sa training.
Huwag mo tanong sa amin. Ikaw maghanap mag-isa mo. Uy, easy ka lang. Baka mamaya yung mga girls naman magka-problema sa kanya. Tara, hanapin na lang natin sila. Hindi ka talaga nag-iisip. Sige, Abby. Hahanapin ko muna si Romeo.
Hoy, anong pangalan mo? Timur? Isa pang sagutin mo ko, lagot ka sa akin.
<laughs>
Okay na, Romeo, nag-usap na tayo ha. Puntahan mo na yung mga basketball players kasi kami ng mga girls may training pa. Okay?
O sige, sabi ko kanina masakit tiyan ko. Nag-toilet ako. Bye.
Bye, friend Romeo. <laughs>
Diana. Huh? Girls, hinahanap kayo ni Coach Abby dun. Romeo, akala ko ba masakit tiyan mo? Anong ginagawa mo dito ha? Ano?
Ah, guys, hinahanap ko kayo. Akala ko nandito kayo eh.
Oops! Guys, pinag-bake kami ni Romeo ng cookies. Ang sarap. Meron pa oh. Gusto niyong tikman?
Sige, hindi na. Thank you. Diana, ano ginagawa ng friend mo dito sa dressing room niyo ha? Romeo, nagsisinungaling ka ba sa amin?
Guys, sandali. Sandali lang. Pumunta lang si Romeo dito para ipagdala kami ng cookies. Yun lang, di ba girls? Sinabi ko na sa inyo, friend ko lang si Romeo. Tsaka friend din siya ng mga cheerleaders. Wala naman siyang ginagawang masama dito sa dressing room. Pinasyalan niya lang kami.
Pero Diana, masyado nang malapit sa itong si Romeo. Di naman siya marunong mag-basketball. Baka matalo pa kami dahil sa kanya.
Smiley, di ba nag-usap na tayo tungkol dito? Friend ko lang si Romeo. Ikaw, boyfriend ko. Ano bang problema? Diana, magta-training na tayo.
Diana, magte-training na tayo. Coach Abby, remember?
Coach Abby, remember?
Oo, Diana, alam ko yun. Friend mo lang si Romeo, tapos ako yung boyfriend mo. O baka naman mamaya, Diana, magkabaliktad na ha. Siya na yung magiging boyfriend mo, tapos ako na lang yung magiging friend mo. Tama ba ako ha? Ano, Romeo, tandaan mo, isa pang magsinungaling ka sa amin, tanggal ka na sa team. Di kami nagbibiro.
Smiley, ano ba yung sinasabi mo? Ikaw yung boyfriend ko. Huwag ka nang magalit. Alam mo naman na I love you, di ba? Halika nga.
Totoo ba yun?
Oo naman.
Tandaan nyo yan, magiging sa akin din si Diana. Ano?
Diana, tara na.
Diana, tara na. Training.
Training. Late na tayo.
Late na tayo. Okay, girls, tara. Smiley, hintayin mo ko. Sandali lang kami. Bye.
Guys, alam niyo na mangyayari kapag inaway niyo ako, di ba? Oo, sigurado matatay ka na naman. <laughs>
Guys, magta-training na kami. Like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys. Bye! Girls, ano ba yung sinasabi? So, girls, <laughs> Bunny?
Bunny?
Sandali ulit.
Okay, 1, 2, 3.
We are the best, the best among the rest. We are bunnies. We are the best. <laughs>
Okay, reset. Okay, 1, 2, 3.
We are the best, the best among the rest. We are bunnies. We are the best.
Romeo, siguro umalis ka na sa basketball team. Masyado ka na nagiging mayabang. Okay, Romeo. Sige na, doon na kayo. Mga losers kayo. Huwag na kayong babalik dito. Doon na kayo. <laughs>